Kumusta po kayo? Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Jing. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay kwento ng asawa ko. Alam ko na hindi kapanipaniwala, pero totoong nangyari ito. Siyam na taong gulang ang asawa ko nang mamatay ang kapatid niyang babae, yung sumunod sa kanya. Sampu silang magkakapatid at ang sumunod sa kanya ay babae. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Eli. Sa lahat ng kapatid nilang babae ay si Eli ang pinakamabait at pinakamasunurin. Kaya mahal na mahal siya ng asawa ko. Si Eli ang nagsisilbing ina nila dahil ito ang gumagawa ng lahat ng gawain ng isang ina, tulad ng pag-aalaga sa mga kapatid at paglilinis ng bahay, pagluluto at paglalaba. Isang araw, umuwi ang tatay nila na masaya dahil malaki ang kinita nito sa pagbibinta ng kopra. Bumili ng ulam at bigas para sa isang buwan at kahit na may makakain pa naman ay naisipan pa ng tatay nila na mamingwit sa batis. Sinasabi ng mga tao na ang batis na iyon ay may mga engkanto daw na nakatira dahil may mga nakakakita daw doon ng isang babae na bigla na lang mawawala sa hindi malaman kung saan napunta at hindi naman ito taga roon. Nang malaman ni Eli ang balak ng ama nila na pumunta sa batis, ay nagpumilit itong sumama sa kanila. At yun nga, sumama ito. Tuwang-tuwa sila nang mamingwit sila dahil marami silang huli na tilapia. Marami kasing tilapia sa batis na iyon. Nang pauwi na sila, ay naunang maglakad ang ama nila. Sumunod ang panganay nila at si Eli. Ang sa huli ay ang asawa ko. Ang alam ng asawa ko ay nasa unahan niya si Eli. Kaya aliw na aliw siyang tumingin sa paligid sa bawat nadadaanan nila. Nang makarating sila sa bahay, hindi nakita ng ama nila si Eli. Kaya hinanap at nagtanong-tanong ang ama nila kung nasaan si Eli, dahil nawawala daw ito at bakit hindi nila kasamang nakauwi sa bahay. Dahil ang asawa ko ang nasa hulihan. Tinanong siya ng ama nila kung nasaan si Eli. Hindi ko po alam kung nasaan siya kasi nakita ko naman kanina na naunang naglakad sa akin. Baka may dinaanan lang.
Sagot ng asawa ko. Hinanap nila si Eli, ngunit hindi nila ito nakita. Hindi ko nakitang kasama niyo si Eli na umuwi. Nagalit na ang ina dahil bakit nawawala si Eli. Hanapin niyo siya ngayon din. Galit na utos ng ina nila at itinapon ang huli nilang isda. Sa bawat madadaanan nila ay nagtanong-tanong sila kung may nakapansin ba kay Eli na kasama nilang pauwi. Pero isa lang ang laging sagot ng mga tao. Hindi niyo kasamang umuwi si Eli. Lahat sila ay kinakabahan kung nasaan na si Eli. Bumalik sila sa batis kung saan huling kasama nila si Eli. Maraming kapitbahay ang sumama sa kanila para hanapin ito, pero walang nakakita sa kanya. At sa malalim na parte ng batis ay nilangoy na nila pero walang Eli na nakikita. Umiiyak na ang asawa ko sa takot na baka ano na ang nangyari sa kapatid at takot sa inang galit na galit. Nang hindi mahanap ang bata ay tumawag na sila ng albularyo. Nang dumating ang albularyo ay may isinasambit itong orasyon at bigla-bigla ay lumutang ang katawan ni Eli sa mababaw na parte ng batis. Litong-lito sila kung paanong nangyari iyon. Sinuyod nila ang buong batis pero wala silang nakita kahit sa malalim na parte. Bakit lumutang sa mababaw na parte ng batis? Lumubo ang katawan ni Eli na parang balon na puno ng hangin. Nang makauwi, iyak ng iyak ang ina nila. Nagwawala ito at galit na galit sa kanilang ama. Bakit daw pinabayaan ang anak niya? Habang nag-iyak ang ina nila'y takot ang nararamdaman ng mga kapitbahay na pumunta sa bahay nila dahil ang katawan ni Eli ay patuloy na nag-iiba. Lumaki ang mga mata nito na sinlaki ng kamao. Tumatayo ang mga buhok na parang nakuryente. Hindi makapaniwala ang mga tao sa nakikita nila. Nang ipasok na sana sa kabaong ang bangkay ay hindi ito magkasya dahil nadagdagan ang haba ng katawan. Apat na beses nilang pinalitan ang dahil patuloy na humahaba ang bangkay. Sa huli ay itinaas nila ng konti ang tuhod para lang magkasya ang bangkay ni Eli sa kabaong.
Naging nakakatakot ang mukha ng bangkay at walang gustong tumingin dito. Kaya isinara na lang nila ang kabaong. Takot silang makita ang malakamaong mata at tumitindig na buhok na animoy na kuryente. Nang maisara ang kabaong ay napalundag sa takot ang mga tao at nagsialisan dahil biglang kumalabog sa loob ng kabaong na para bang gustong lumabas ng bangkay. Ang ina nila na nagwawala habang umiiyak ay natigil at natakot. Ang mga tao ay nag-alisan. Ang mga naiwan sa burol ay nakiramdam kung ano ang susunod na mangyayari. Pero lahat sila ay nakahanda ng tumakbo kung sakaling mabuksan ang kabaong. Ang lahat ay hindi nakatulog dahil sa takot. Kinabukasan ay agad na inilibing si Eli. Sa panahong iyon ay hindi pa uso ang holy water sa lugar nila, kaya hindi na nalagyan ang bangkay. Ayon sa albularyo, ang totoong katawan ni Eli ay kinuha ng engkantong nagkagusto dito doon sa batis. At ang nakikita nila nang pauwi na sila ay hindi si Eli, kundi isang imahinasyong gawa ng engkanto sa batis na kumuha sa totoong katawan ni Eli. Kung nabasbasan sana ng holy water ang bangkay na nakuha nila, ay siguradong hindi iyon tao, kundi kahoy o anuman na ipinalit ng engkanto sa batis. Hindi lahat ng nakikita natin ay totoo. Gustong-gusto ng mga engkanto ang mabait na babae ayon sa mga matanda, kaya iyon ang madalas nilang kinukuha. Maraming maraming salamat pong muli sa pagtangkilik at patuloy na pagsuporta sa channel na ito. At mag-iingat po tayo palagi kung saan mang panig ng mundo tayo naroroon. God bless everyone. Hanggang sa muli.